Guys, tanawan ninyo among iro guys, lami kay mata siya. Siya ray oh, ang uban oh, lahi naman og mata no. Siya puti pud iyang mata kay puti iyang color. Ang among mga itom pud oh, mga mutaon. <laughs> Hmm. Ah, mo ni iyang mata oh. Gwapa kayog mata. Mo ni iyang color. Ati Alo, ang mata sa imong gi timan-an nga iro. Nindot kaayo. Mukaon na naman siya lagkan oh no. Cute kaayo among mi. Ilo ilo kagwapa. Gwapa may color. Oo, oh, abi nila gipakaon na oh. Dili dili. Mm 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 mm, mm. Abi gipakaon, abi gipakaon. Ah, gwapa kaayo mata. Mm, sila. Ano sila upat ang anak ni Tayang. Ah. Gwapa kaayo mata. Oh. Gwapa kaayo. Gwapa kaayo mata ang among ido. Bye guys! I-flex lang nako among iro nga gwapa kaayo buyag. Ito si Lucio kaayo. Bye!